Sa Good Vibes, isa ka German Shepherd ang ginkilala sadto sang Sipalay L G U bilang hero dog bangod nagbulig siya pangita sa mga namising sang mag-igo ang Bagyo Odette. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subaldo.
Ikaw, Matt?
Ini si Gabay. Pagkakita niya nga nahulog sa tubig ang bata sang iyang amo, gilayon man siya nga naglumpat sa tubig sa pensar nga kinahanglan niya ini buligan. Na-training siya abi sang iyang amo nga si Junelo Castillo sa Search and Rescue Operations bilang kabahin sang K nine Search and Rescue Philippines. Si Gabay ang na-train niya man sa iban pa gid nga mga tricks. Kung hambalon siya nga mag-good morning sa bisita, nagasabat man siya.
Say good morning. Good morning, say hello. Yes, good boy.
Istorya ni Junel, isa man si Gabay sa mga natagaan sang award sadto sa Sipalay L G U. Bangod sa pagbulig niya sa pagpangita sa mga missing nga mga persona sa nanghalit ang bagyo nga Odette. May tatlo siya tanan ka mga bangkay nga naukayan matapos ang bagyo.
Si Gabay, ah, na natagaan siya award sang ah, na, na, ni L G U ah, sang Sipalay tungod nga nagbol isa kami to sa nga nagvolunteer. Si Gabay actually more or less ang nakita namo dito nga patay siguro mga ang sa amon nga side is mga three.
Tatlo.
Oo. Then kami mga iban man kami nga upod nga K nine nga grupo.
Gani sa kada may kalamidad, present ang grupo ni Jonel nga K nine Search and Rescue Philippines. Nagabulig sila sa search and rescue. Siya mismo ang nag-train kay Gabay sa pagpangita sa mga missing nga mga persona. May mga tion nga ginakuha man sila sa isa ka pamilya para magbulig sa pagpangita sang missing nga himata, parehas na lang sa Pulupandan nga may isa ka may Alzheimer's disease nga nadula.
Kay may Alzheimer ang isa ka tigulang.
Mm.
So gin ano namon ginhalugog namon ang bilog nga barangay, barangay actually isa ka barangay nga daw possible bala nga didto siya pero actually negative siya sa didto nga area kasi may, may na- mga nakaimpo nga daw nakasakay sa jeep, nakabiyahe something amo na.
Banwa. Oo. Hmm, nakalakad.
Para kay Jonel, hindi lang siya dog lover, advokasya niya na nga magbulig sa tion sang kalamidad sa bulig ni Gabay.